Purihin ang Diyos, purihin ang ating Panginoon. Gusto kang bigyan ng bagong buhay ang Diyos. Handa ka na ba? Merong isang kakilala ko na gustong magbago sa buhay at gusto niyang maging mas malapit pa sa Diyos. Pero kada Biyernes naman ay lagi siyang lumalabas. Nakipag-inuman, nakipagbarkadahan, nakipagparty. Kaya pagdating ng Lunes, siya ay guilty-guilty ulit. At ang tanong niya, bakit walang nangyayari? Pero minsan siya ay dumalo sa isang gathering, church gathering, at doon nagkaroon siya ng tunay na pagbabago. Sinasabi ng Diyos sa atin na hindi ka pwedeng makatanggap ng bago mula sa Diyos kung lagi mo pa ring pinanghahawakan yung mga lumang ugali, lumang pag-iisip, lumang sakit, lumang galit. You can pour new wine into old ways, sabi nga. We need to change our wine skin. Kailangang palitan natin ang basyo natin para makatanggap ng bago. Pangalawa, ang katuruan ng simbahan natin ay hindi lang yung mabagong ating pag-uugali, kundi ang conversion ng ating puso, yung pagbabago sa ating puso. Hindi pwedeng yung panlabas lang ang nababago. Dapat pati panloob. Hindi lang bagong damit, pero bagong pagpapatawad. Malinis ang laman ng ating puso. Kaya God doesn't want just a patched-up version of you. He wants the whole you be transformed. Sabi nga, hindi lang yung patse-patse ang baguhin ng Diyos sa buhay natin, kundi yung buo, yung bago. Buong buo gusto niya baguhin tayo ng bagong-bago. So, para mabiyayaan tayo ng Diyos, kailangan natin ang puso natin ay handa. Gawin nating matabang lupa ang puso natin. Sabi nga, God's blessing need a ready heart. Gusto bang bigyan ka ng Diyos ng bagong opportunity? Then prepare your heart to handle it. Bagong trabaho, bagong relasyon, mas malalim na buhay panalangin, yun ang mga bagong alak na kanyang ibubuhos sa atin. Pero kung ang puso natin ay puno ng sama ng loob, galit, hinanakit, aapaw lang, masasayang lang.
Para kang humihingi ng bagong phone, pero ang lalagyan mo naman ay plastic bag, hindi bagay, di ba? God will wait until you're ready to receive with a renewed mind and spirit. Ulitin ko, God will wait until you're ready to receive with a renewed mind and spirit. Tanungin natin ang Diyos, Lord, what part of my life needs a new wineskin? Ano ba yung kailangan kong tanggalin, baguhin? At doon tayo magsimula. Doon tayo magkaroon ng tunay na pagbabago. Maybe it's your prayer life, yung oras natin sa social media o sa mga tao, kung meron tayong panahon, ay yun, doon tayo magbago. Yung mga malapit sa atin, lalong-lalo na yung mga mahal natin sa buhay, mga anak natin, asawa natin, mga magulang natin, kapatid, yun ang mga unahin nating magkaroon ng tunay na pagbabago, tunay na pagbabago, dahil sila ang nakakaalam kung meron na ngang nababago sa atin. Maganda isulat natin sa ating comment, Lord, renew my heart. Yan, hindi lang tayo mag-like, mag-views, kundi maganda isulat din natin, Lord, renew my heart. Kasi ito ang tutugunan ng Diyos. Kung nagustuhan natin ang ating reflection ngayon, ibahagi natin sa social media, gawin nating viral ang salita ng Diyos at punuin natin ng good news ang social media. Sa mga mapagpalang araw sa iyo, sa iyong mga mahal sa buhay, God bless and God is good.